Lapit tayo, vlog. <laughs> Diwata. Ah. Ay, na-open pala yan. Gaganon pa. <laughs> Gaganon pa. Ha? Si Diwata, oh. Gaganon pa. <laughs> Ha? So, ayan guys, so guys. Ang bait-bait ni Diwata. Yan. Masaya mga ate, oh. Kita niyo si Diwata.
Hello. Ah, Sir Val. Papicture daw sila.
Sarap ng ano, ano, sarap ng chicken joy, no?
Diwata.
Chicken pa na joy na joy. Ba't wala kayong kanin mga ate?
Yung mga moves ni Diwata, oh.
Ubos na, hindi kayo bumalik ng kanin.
Talagang laban kung laban. Kanta si Diwata, kanta. Kanta si Diwata. Ayan guys, kakanta si Diwata, kanta oh.
Patay mo yung Bluetooth mo, Pacquiao.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Kanta si Diwata oh.
Ay, nako, nakialam na kasi.
Kakanta si Diwata guys.
Hindi ko na yung bike ko.
<laughs> Yung theme song natin, Diwata Pares.
Kaya ako, Diwata Pares, ako'y tawagin.
<laughs> Theme song. <laughs>
Sa lalak sa akin.
Ayan guys, kaantay ni Diwata yung theme song. Yung theme song natin. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Alam mo ba yung kanta ko?
Diwata.
Alam mo? O, ikaw na dito. Alam mo pala eh.
<laughs>
Ikaw dito kumanta, dali.
Ayan guys, ayan guys.
Akala mo, madali lang kumanta, ha?
Kaantay ni Diwata yung ano.
Sound check.
Ah, sinong uh, sasayaw?
Ayan guys, kaanta ngayon si Diwata. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Nawala.